Maraming mga kwento tungkol dyan kay Congressman Gardiola, lumalabas na po ngayon. Isa-isa, ano, parang kay Zaldy Co. Ka- Kinukumpara niyo siya kanina, no? Sinabi niyo, mas malaki siya kaysa kay Zaldy Co. Kung pag-usapan.
Uh, ang sabi sa akin ng I C I, siya ay pangalawa. Si Zaldy Co ay una, si Discaya ay pangatlo, si Gardiola ay pangalawa, ayon sa I C I.
Pangalawa.
Pero ngayon na wala na si former Congressman Zaldy Co sa Kongreso, ang punto ko po ay si Congressman Gardiola ang pinakamalaking natitirang kontraktor sa Kongreso.
Ah. Oo.
At uh, pangalawa, marami na pong media coverage tungkol kay Zaldy Co at Discaya at mga kaso na, na sinasampahan na.
Oo.
Pero nung bumisita ako sa I C I ngayong linggo, ang sinabi nila sa akin, ito po ang unang beses na binanggit ang pangalan ni Congressman Gardiola. At ang suspetsya ng iba sa publiko ay parang may cover-up o pinoproteksyonan si Congressman Gardiola.
Oo. Nino? Nino?
Baka sa isip ng iba, dahil siya ay nakaupong congressman at marami din mga kakilalang mga nasa gobyerno. Pero ang uh, uh, I think uh, uh, magandang hakbang ay ngayong linggo, uh, ako po ay nakatanggap ng sulat sa Office of the Ombudsman uh, asking for evidence. And talagang uh, dahil sa media coverage, I think uh, mas may uh, uh, political will ngayon na um, mag-investigate sa kanya.
Oo.
But uh, I would say, sir, to your question, um, meron din akong mga uh, suspicion na may mga protection kay Congressman Gardiola dahil may dalawang miyembro ng gabinete na nag-propose noon ng mga proyekto na na-award kay Congressman Gardiola. Kaya marami talaga ang uh, kanyang mga connection, pero we can give the benefit of the doubt if in the next few weeks.
Oo.